Alright, one example is this. Uh, what about Kimberly?
Ma'am Molds.
Ngayong Pasko, higit pa sa material na bagay ang hiling niya.
Absorbs food from the...
May sakit kasi ang kanyang ina.
Sumasakit daw po yung tiyan niya. Tapos, may namumuo daw pong dugo doon, parang buhay daw po siya. Kailangan na daw pong operahan. Para lang daw po matanggal. Bili na po kayo, gulay!
May mayoma o bukol sa matris si Mirna.
Gulay, te! Gulay!
Ayon sa doktor, patuloy na lalaki ang bukol kung hindi maagapan.
Ate, gulay. Bili ka na. Sampo.
Kailangan niyang sumailalim sa isang operasyon.
Sabi ng doktor, ang sabi sa akin, tanggalin na lang para siguradong wala na, what's out na lahat. Gulay te, pili na.
Fifteen yun.
Sa ngayon, mga limang libong piso pa lang ang naitabi ni Mirna para sa pagpapagamot.
Fifteen. Gulay po!
Mag-isang pinalaki ni Mirna si Kimberly simula pagkabata.
Wala kang tatay?
La po.
Nasaan na punta tatay mo?
Ewan ko po. <laughs> Hindi ko na rin po siya na ngayon hinahanap, ganun. Hindi ko na rin po siya nakilala din. Hindi ko nga din po <laughs> ano yung pangalan niya eh.
Masigasig sa pagtulong sa tindahan ng bulaklak si Kimberly.
Tumutulong po ako sa ano ko, tita and mama ko po. Yung kunyari po, mag-a-arrange po ako ng centerpiece pong nakapasong, ganun, maliit lang. Pagka nabenta po yun, minsan po binibigyan po nila ako.
Bukod dito, katulong din siya ni Mirna sa tindahan ng gulay sa Quiapo. Halos limandaang piso ang kinikita nila sa isang araw.
Doon po sa may nagtitinda po ako ng Quiapo, sa Quiapo po, ng gulay. Tapos, meron po nakasabit po doon ng mga plastic, tinitin, ano po yun, sa akin po yun. Tapos yung tubo po nun, napupunta rin po sa akin. Ito pa.
Sa ganitong paraan, nakakaipon si Kimberly ng sarili niyang pera.
Akin na anak, puputulin.
Mahigit limandaang piso na ang naiipon ni Kimberly.
Sampu lang yan, be.
Pero mayroon siyang ibang pinaglalaanan.
Yung ipon ko po, dadagdag ko na lang po kasi kailangan po operahan yung mami ko ngayon eh. Eh, medyo mahal po yung pag-o-opera. Kaya dadagdag ko na lang po yung mga naipon ko, ganun.
Para kay Mirna, biyaya ang magkaroon ng anak na tulad ni Kimberly.
Sinabi ko sa kanya na magsumikap siya sa pag-aaral, yun lang ang maipamamana ko sa kanya. Ito, tsaka yung pwesto ko, ganun. Kaya kung may, may makakapag-aral siya ng maayos, May maganda siyang kinabukasan para sa buhay niya.
Kasi ano po eh, siya lang naman po ang magulang ko. Bakit hindi ko pa po tutulungan ngayon? Kasi wala din naman po akong tatay. Sino din naman daw po magtutulungan kung di kami dalawa lang.
Isang organisasyon ang nagpaabot ng tulong pinansyal kay Mirna. Hiniling nila na huwag nang ibunyag ang kanilang pagkakakilanlan. Ang perang ibinigay ay gagamitin ni Mirna para sa nalalapit na operasyon.
Salamat sa inyo. Kundi dahil sa inyo, hindi ako ma-operan.
Mahal na mahal ko po siya, tapos ay hindi ko po siya pababayaan. Tapos lagi po niya tatandaan, nandito lang po ako, tapos tutulungan ko po siya.
Sabi nila, ang Pasko ay para sa mga bata. Pero para kina Nico at Kimberly, ito ay ang pagbabalik ng pagmamahal sa mga taong umaaruga sa kanila.